Ito na ngayon ang ano natin. Lana. Ito ang tinatawag na latik. At ito naman ang lana. Ah. Kasama ko naman dito ang aking dalawang aso nga si Chan Chan at si Simba. Sila na lang palagi ang nandito sa akin. Tapos nag-ano kami ng ano, nangka namin. Kinukuha na namin ng nangka. Iyon ang nangka namin. Hawa! Shh! Aki pa nagtigbasa. <laughs> Mga kwan, makulit na aso. Hmm, ito lang sila ang kasama ko dito sa bukid. Ito. Yan. Ay, nangka na kaming makakain. Yan. Ito ang tauhan namin, si Anan. Oh, ha? <laughs> Nangka na naman. Kain kami na ano, nangka. Matagal na kami hindi nakakain nangka. Ito, ang ganda-ganda. Ah! Kayong dalawang aso. Okay. Okay, maraming salamat. Yan ang daily routine namin dito sa bukid. <laughs> Mag-ano pa minsan-minsan, naggawa gawa na ano, kahit anong gawain. Oh, hindi kayo sama sa akin? Eh, ang isang aso ko, ayaw na sumama. Galit na galit, ayaw sumama. Ay, sige. Oh, tingnan niyo. Oh, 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 ayaw sumama niya. Ayaw kasi niya sumama. Ano ba yan? <laughs> Okay, maraming salamat. Ito lang po sa Piping Farm. Ayos.